Good day mga kapatid, welcome to Sharpen the Blade. Ngayon po ay pag-uusapan natin yung second part with regards to our personal review, our experience with Tecno Camon twenty Pro five G. Previously po, I talk about the things I like with this device. At ngayon naman, I'm gonna tell you the things I dislike, the things I hate, the things I don't want with the said cellphone. Alright, so simulan na po natin. Number one is very much related doon sa una nating topic, which is about, uh, the raise to ear. Na kailangan mo lang siya ilagay sa tenga mo and automatic, it's gonna answer the call. Ang problem is, ang speaker po ng Tecno is meron sa taas, meron sa baba. Kaya kapag sinagot mo ang tawag, uh, sobra kang maririndi kasi pag lagay mo sa tenga mo, nandito yung speaker na isa, sobrang lakas niya tumunog kasi nga naka, nagri-ring siya. So isa po yun sa bagay na hindi ko nagustuhan sa unit na ito. Number two is, ito po yung very controversial, no? Mahina po, dumating po yung point na sobrang bagal ng internet ng, ng aking, uh, device, which is the mobile data. Ang sinasabi po ng mga tao sa Facebook groups is, ay baka mahina lang ang signal sa lugar nyo, mahina ang four G, ang five G. Pero nag-switch na ako both, uh, connection, ay hindi talaga siya mag-load ng ayos. Uh, just to prove pala po na hindi problema yung lugar, no? Kasabay ko po sa isang building yung aking mga kasama using different device, using same, uh, provider, naka-Globe po ako, at yung iba naman naka-Dito, sila nakakapag-Facebook Live pa. Ako naman, ang problema is hindi talaga siya mag-load ng, uh, kahit YouTube man. So even yung anak ko na-frustrate. Pero may mga, uh, ilan, mangilan-ngilan naman yung nag-comment uh, sa Facebook groups natin about, uh, data connection problem. Pero again, valid po yung concern na yon kasi marami rin naman ang talagang nakaranas nun or i-, ilang mga tao ang nakaranas ng problema na yon. Alright, so number three, isa pa ay, uh, bagay na hindi ko nagustuhan with this device ay naka-commercial siya or mar-, uh, sa marketing nila is vlogging phone. So yung vlogging phone is dapat maganda yung camera, maganda yung picture. Uh, sadly, yung four K po ng device na to is a little shaky, no? Ma, uh, ma medyo blur siya at certain times, lalo na kapag yung may hawak ng device ay, uh, naglalakad or gumagalaw. May mga videos naman ako na Na malinaw siya kasi naka-stationary lang yung ating naka-stationary lamang yung ating uh, cellphone. Pero yun, shaky nga. Ngayon, available naman yung ating ultra steady, no? Kaso sa ten eighty p lang siya. Tapos kapag, uh, if I'm not mistaken, na nakakrop pa yung framing. Nagnanaro pa yung framing nung, nung, uh, nung video. Number uh, four is, ito yung nakita kong concern which is very common, no? Ang problema, you, you can check, no, with my, my other contents. Ang problema sa picture naman, sobra siyang mag-blur. Like for example, ako po, malimit ako mag-picture ng mga, uh, documents. Malimit niya i-blur yung mga outer areas nung picture. No, naka-blur siya, parang hilig niya mag-portrait style or, uh, feature. So kahit naka-A I cam, hindi dun sa portrait of, uh, setting, ah, A I cam, pag nag-picture ako, blurred yung side. You can check those blur, blurry pictures or videos doon sa mga previous videos ko na na-upload na. Okay? The last, uh, thing na hindi ko po nagustuhan dito sa ating Tecno Camon twenty Pro five G, which I did not encounter naman sa ibang mga devices like the iPhone seven, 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 saka even sa iPad, iPad mini. Kailangan kong i-pair ng i-pair ng i-pair ang GoPro with the device. Hindi ko alam kung anong issue. Pero, yun nga, with the former devices I was using, wala namang problem. Parang kailangan mong i-punta ka ng, uh, quick app. Yan. Kapag natagal mo hindi ginamit yung, yung GoPro or hindi connect dito, hindi na niya makikita yung saved GoPro, uh, device. Yan yung isa kong napansin na issue dyan. So, sa akin, hindi naman deal breaker. And kung ako po tatanungin nyo, main deal breaker talaga sa akin or pinaka-concern ko na, na nakaka-frustrate was the data connection problem na s-, lahat ng kasama ko, maganda ang connection, nagla-live sa Facebook, nag-YouTube. Ako, YouTube video lang para sa anak ko, hindi pa siya mag-load. So kayo po, ano po yung mga na-encounter nyo na na problems? Uh, let me know in the comment section para malaman din ng iba. And at the same time pala, baka mapansin nyo bakit hindi ko binanggit dito yung heating issue. Sa totoo lang, common siyang nakalagay sa mga groups, no? Yung sobrang init daw, ang init, ang hirap daw hawakan. Pero ako po personally, wala akong na-encounter na heating issue. Bagamat it gets warm at certain times, like recording a video under the sun, outdoors, uh, nagcha-charge, may minimal warmness, no? Hindi ko sasabihin na talagang hot. And tolerable, very much tolerable. So, na-try ko rin pala po ito sa vid sa mobile game, which is Metal Slug. Hin-, hindi rin ako nagkaroon ng problema. Uh, warm lang. Pinakasagad na yung warm, pero it does not get hot na sinasabi ng iba na mahirap na hawakan.
Alright, so do I recommend the Tecno Camon twenty Pro five G or the, the Tecno devices? Uh, sagutin ko po yan sa sunod nating video. God bless you all!